Hello mga kabuilders, good morning. Ayan, ito na naman tayo. Mahaba-habang panahon na hindi tayo nagkita-kita. Gawa nga po ng uh, pinipinish na po natin yung project natin dito sa Tierra Nevada. So, as of now po, okay na. Clear na kami. So, ito, ihahatid ko na po sa inyo yung kabuuan ng aming project dito. Sa so, sa katunayan po, mayroon naman po tayo mga updated na project na ginagawa sa ngayon dahil nga po sa finish na tayo dito sa Tierra Nevada. So, yun nga po pala, ipapaalala ko po sa inyo, yung doon sa mga nagtatanong, ah, ganito po yan. Ano nga ba ang pinaka unang step sa pagpapagawa o pagpaparenovate ng bahay? Number one po, ang kailangan po talaga dyan ay yung uh, turnover, mga papeles po na turnover sa inyo. Kasi tinatanggap po natin dyan yung uh, H O A certificate, tapos yung contract to sell, uh, yung title, kasi yan, tino-turnover na po sa inyo yan. And then po yung lot plan. Ayan, number one po yan, yung lot plan. So ngayon, ano nga ba ang step naman doon sa pagpaparenovate? So ito naman po, ang kailangan po ng uh, pagpapagawa dyan, so katulad ng apat na nabanggit ko po na yon, kailangan po uh, kukuha po tayo dyan ng letter of no objection sa barangay o barangay certificate. And then, papagawa po kayo ng plano. Sa pagpapagawa po ng plano naman, ang kailangan po talaga dyan is yung lot type, lot plan. Kasi doon nakalagay sa lot plan, yung sukat ng lote mo o ng property mo, nagagawaan nila ng plano. Halimbawa, kung extension o full renovation, yan, i-revise po nila yung mga existing plan po na nakapaloob po doon sa lot plan na ibinigay po ninyo doon sa engineer. So, at uh, kailangan po dyan is sign and sealed po yung uh, plano na ipapagawa po ninyo. So, pagkatapos po noon at nagawa na po yun, uh, kailangan po kumpleto po yun. Limang kopya, merong bill of materials, na yun po ang sasubmit natin sa L G U, sa munisipyo. So, ang kailangan naman po pa sa munisipyo, yung letter of no objection, tapos yung binayaran nyo sa, ay yung approval ni developer doon sa plano, bago nyo dalhin sa munisipyo, kung kayo na po ang maglalakad niyan. So, pagdating sa munisipyo, ang mga kailangan nyo naman po dyan ay yung Bureau of Fire Protection, tapos ipapanotary po ninyo yung uh, yung application form, yung application nyo sa munisipyo, tapos eh, dadaan pa kayo sa zoning. Kailangan po isoso, i-ano sa zoning po yan. Tapos pagka ho, okay na ho lahat yon at kumpleto naman po, kung halimbawa may na, hindi naman po kayo maglalakad at ipapalakad nyo, kailangan po dyan ang authorization letter na katunayan na pinalalakad nyo po yung uh, inyong application. Ayun. So ngayon, kapag okay na po, maghihintay po kayo ng mga ilang linggo dyan, halimbawa approve na. So yun, magsisimula na po. So ngayon, ito naman po tayo. Magkano nga ba inaabot yung pagpapagawa ng re- renovation ng bahay? So depende po yan sa klase ng renovation na gusto ninyo, sa design. So halimbawa, sabihin natin sa Angeli ng Lumina. Ang uh, sukat lang po niyan is doon sa likod at sa, sa tagiliran na halos two meters by two meters din yun sa side at saka doon sa front. Kumisan, uh, hindi pare-parehas yung front area ng harapan, wala sa one point five. So, depende naman po yan sa design na gusto ninyong gawin o ipagawa. Tapos sa interior naman po, sa totoo lang po, ang engineer po, walang mga interior design. Kasi structural design lang po sila. Yun lang po ang itatayo na structure doon sa unit. So yun sa structure na po, may kaakibat po yan na bill of materials, labor, and costing ng materyales. So hindi po doon nakapaloob yung finishing. So hiwalay po yun. Hiwalay po yun doon sa uh, bill of materials na binibigay ni engineer sa structural po niya. So, ayun, doon na po nagkakaroon ng problema na kaya ko kung minsan, bakit po uh, yung bill of materials mas mababa kaysa doon sa estimate uh, costing ni, por, ni contractor. Dahil po, ang binigay po ni engineer is structural lang po. Ayan. So ngayon, bakit nga ba tumataas? Kasi po tayo naman po, uh, halimbawa, nagpapagawa tayo ng bahay. Ang gusto ko ganito, ganyan. Halimbawa, katulad na lang sa gusto ko magkaroon ng T V console. May mga cabinet dito, may cabinet sa C R o sa kusina. So, ang materyales, depende sa materyales na gagamitin. So, dyan po tayo nagkakaroon ng uh, kailangan mag-usap doon sa mga gagamitin materyales at saka kung ano yung mga proseso. Ayan. Kasi po, mayroon pa po mga hindi included doon sa uh, quotation na hindi naman kaya ni owner na halimbawa ipo-fully finish mo kung hindi naman kaya, talagang ang mangyayari po dyan, may mga inclusion at saka yung kasama sa kontrata at saka hindi kasama. Katulad po ng accessories. So, di ba, tayo naman po, magpapagawa ng bahay, gusto natin maganda yung bahay. So, ano nga ba ang accessories na pwede kong ilagay dyan? So, wag nating hahanapin doon sa contractor yung bagay na, kuya, kasama yan sa kontrata. Ah, hindi po. Kasi po, kung ano lang po yung napag-usapan ninyo at napag-kasuhan, bago umpisahan po yung project, kailangan po mag-usap muna kung ano yung mga nakapaloob doon sa kontrata. Kasi po, kung babasihan po ninyo yung bill of materials lang ni structural, ni engineer, hindi po talaga papasok yung budget na gusto ninyo. Kaya po, bago ang lahat, kung magpapagawa po ng bahay para mas malinaw, kailangan detalyado po yung mga gagawin. Kasi po, yung budget natin bilang nagpapagawa, yung budget po natin, yun po ang uh, magbibigay sa atin ng ikagaganda ng bahay. Okay? So, ayan po, uh, mahaba-haba yung kwento ko. So, tuloy na po tayo dito sa renovation namin o yung project namin dito sa Tierra Nevada. So, actually mga ka-builders, talaga ito ang itsura nito nung una. Kung napanood niyo po yung vlog ko nung una dito sa Tierra Nevada. So, ito na po yung kinalabasan ng aming proyekto. Tara po at panoorin po ninyo. So, ayan po mga ka-builders sa, dito sa lugar ng uh, San Francisco, Tierra Nevada, General Trias. Ito po yung entrada o yung papasok na bahagi papunta doon sa uh, Phase four ng Tierra Nevada. So, tara, panoorin po natin. At uh, magkita-kita po tayo doon sa site. Ayan mga ka-builders, so ito na nga po yung uh, finished project natin dito sa Tierra Nevada. So shout out muna ako doon sa aking mga subscriber ha. Okay. So tara at uh, pasukin po natin yung uh, ground floor. Ayan, ito po yung ground floor. So ito po yung uh, nung time na ginagawa po namin.
Uh, nagkabit po kami ng uh, P V C panel sa kisame dahil yan po ang uh, pinakauso na ngayon at saka o nga po sa budget ay uh, pricey po siya, mas uh, magastos pero mas madaling ikabit, mas madali ang trabaho. Ayan. So at saka mas maganda pa siya dahil hindi po katulad ng uh, mga pangkaraniwan na dati nating ginagawa na pintura tayo ng pintura, oras na nagkaroon ng kaunting problema. Pero dito po sa ano, for life na po yan. Ayan. So gumamit rin tayo ng mga P V C floated. Ayan, sa wall. Nang sa ganun is uh, maganda ang attraction siya. Ayan. Lalo na dito sa T V console natin. Ayan. Gumamit rin kami dyan ng P V C cladding, yung pinaglalagyan po ng uh, T V. Ayan. Tapos sa uh, yung mga gamit na iba ay P V C floated. Yun. So naglagay rin tayo ng cube light. Tapos uh, ito na nga pong design sa T V mod, yung module natin. So dito naman po sa taas, uh, yung pinakataas po nito dito sa ground floor ay uh, ito, ito po yung kwarto ng uh, may-ari. So napag-usapan po namin na magkaroon siya ng sariling kwarto pag oras na umuwi siya. So dito, ito po siya. Uh, yung pinaka-C R po nito ay hindi pa gawa. Gawa nga po ng uh, pinag-iisipan natin kung ano yung ikakabit natin na tiles at saka yung mga accessories doon. Da- dahil nga po sa itong unit na to, uh, ang kontrata po nito ay uh, fully finished. So sa atin po lahat ng mga accessories niyan. So pero yung accessories na ginagamit po dyan is uh, approved po nila. Hindi po tayo maglalagay ng materialis o ng accessories na hindi po nila approve. Kasi nga po, uh, doon nga po sa kontrata, kapag po uh, fully finished ang sinabi, kailangan may approval din ng materialis na gagamitin nila doon sa mga accessories. Ayan. So, kinabitan natin yan ng railing na stainless po, tapos tempered glass doon sa pinaka-terrace niya. At uh, maging yung stair niya sa taas. So, ayan mga ka-builders. So, ito na nga po yung kinalabasan ng project namin. Sa loob po ng halos sa uh, kulang-kulang sampung buwan. Pero ang kontrata po niyan ay sampung buwan. Nagsimula po kami dyan noong November. So, ito po, uh, September, October, uh, na i-turnover nga po namin.
Dahil talagang ang nangyari po dyan, sa simula pa lang, kung napanood niyo po yung unang uh, vlog ko nito, ay napakahirap kasi i-demolish po muna bago itayo. So, sampung buwan, demolition and erection, construction. Ayan. So, itatayo mo, i-construct, di-demolish. Napakahirap po pagka ganito ang uh, gagawin nyo. So, mas maganda po talaga kapag magtatayo kayo ng ganitong bahay, yung malinis ang lote. Mas madali ang trabaho. Ayan. So, ito na nga po, dito sa second floor. Ah, ito po yung hiwalay po itong unit na ito doon sa kabahayan. Dahil nga po sa kung may mga bisita, ay uh, madali pong, uh, uh, halimbawa malaki po ang bisita, so mayroong matitirhan, matutulugan, lalo na kung parang ano po ito, parang transient house. Ayan. Pero hindi naman po sabihin natin transient house o paupahan. Kundi ito ay uh, parang uh, sabihin na natin na guest room. Ayan, guest unit. Yun. So, sa pag-construct po uh, ng bahay, uh, ito pa, uh, masasabi ko lang po, uh, mamaya po pag-uusapan natin yan. So, dito po, sa taas na ito, uh, kumpleto rin ang ginawa natin. Mayroon silang sarili, sariling uh, living area, may T V console. Ayan. So, hindi lang basta-basta uh, transient house. So, kumpleto na rin sila. May dalawang kwarto, ah, may mga sariling uh, cabinet sa bawat kwarto. Tapos sa uh, mayroong smoke area. Ito, itong lugar na to. So, hindi lang smoke area, ventilation area. Ventil, ano, kumaka, kasi kung ikukulob natin, kung sa ano, uh, yung buong property, yung firewall to firewall, wala siyang uh, ventilation o exhaust.
Yung ilaw eh patay na.
Mas mahirap po na walang hangin na pumapasok. Ayan. So, dito naman po sa, sa kabilang kwarto, nilagyan natin ng ventilation yan. Yung para kung sakaling may aircon sa kabila, magro-rotate po yung hangin sa dalawang kwarto na yan. Hindi masyadong magastos sa kuryente. Ayan. So, ito, ito po yung uh, ventilation niya. Parang smoke area, pwede ring sampayan ng damit pagka oras naglaba. So, yung mga nakatira dito sa taas, ayan. So, ito yung area niya. Halos nasa eighty square meter, ganun. Itong lugar na to, o sixty, seventy, ganyan. Malaki, malaki po yung area na to sa bandang itaas. Kompleto po sila, may C R, hiwalay po yung uh, bathroom niya. Ayan. Para kung sakaling gagamit sa kabila, uh, may gumay tao sa kabila, so pwede mag-shower. Ayan. So, dito, Mayroon din siya lang uh, yung kusina nila, yung pinaka-kitchen nila ay ang ginamit natin dyan sa mga cabinet na yan ay aluminum. Ayan. Aluminum. So, ito po ay may sarili ring laundry area. Ayan. May sarili rin po itong uh, laundry area. Uh, ito naman po yung uh, kanyang uh, C R. Ayan. So, kung makikita po ninyo yung uh, luwag, yung luwang niya. Ayan, at uh, balikan po natin. Yung pinaka-space po niya, ayun po yung uh, sa may nakita niyo yung drum, yun po yung laundry niya. Ayan. So, ayan. Ito mga ka-builders. So, yun. Ito naman po yung hagdan niya. At saka yung uh, access po niya is dito po sa garahe. Kasi nga po, parang uh, unit po siya na hindi naman po rent. Yun. So, ayan mga ka-builders. Uh, shout out po ako sa lahat. Ito po yung aming project dito sa Tierra Nevada. Okay. So, thank you, thank you mga ka-builders sa paghihintay. Sana po uh, hindi kayo magsawa sa aking uh, matagal na pag uh, bablog. So, doon sa mga bago pong nakapanood ng aking vlog, so balikan po ninyo o panoorin po ninyo yung mga dati kong vlog at mga, marami po kayong mga idea na makapupulutan ng uh, pwede nyong i-apply doon sa inyong bahay. Okay? So, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye!